Ang kasaysayan ng lahing Ilonggo ay puno ng mga kaganapan at mga tao na nagbigay ng sigla at kahulugan sa kultura at lipunan ng mga taga-Ilonggo. Narito ang isang pangkalahatang talakayan tungkol sa kasaysayan ng lahing Ilonggo. Ang mga Ilonggo ay isang pangkat etniko sa Pilipinas na tanyag sa kanilang kasaysayan, kultura at kontribusyon sa pag-unlad ng rehiyon ng Kabisayaan. Tumutukoy ang terminong Ilonggo sa mga taong naninirahan sa Western Visayas, partikular sa mga probinsya ng Iloilo, Guimaras, Capiz, Antique, Aklan at Negros Occidental. Ang kasaysayan ng lahing Ilonggo ay naugat sa malalim na mga pinagmulan ng sinaunang mga pangkat etniko sa rehiyon. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, ang mga Ilonggo ay may sariling pamayanan, kultura at sistema ng pananampalataya. Sila ay kilala sa kanilang kakayahan sa pagsasaka, pangingisda at pagtatanim ng tubo na nagbigay sa kanila ng likas na yaman at pinansyal na kaunlaran. Noong dumating ang mga Espanyol noong ikalabing-anim na taon, naranasan ng mga Ilonggo ang kolonisasyon at alitan. Ang mga misyonaryong Espanyol ay nagtayo ng mga simbahan at nagpakalat ng Kristyanismo sa mga bayan ng Iloilo at iba pang rehiyon ng Kabisayaan. Sa proseso, ang mga Ilonggo ay tinanggap ang pananampalatayang Katoliko. Ang mga Espanyol ay nagdulot ng mga pagbabago sa pamahalaan, ekonomiya at panlipunang estratehiya sa mga komunidad ng Ilonggo. Sa panahon ng pananakop, ang mga Ilonggo ay pinagtuunan ang kanilang atensyon sa pagsasaka at pangisdaan. Nagkaroon sila ng malakas na koneksyon sa pangunahing mga sentro ng kalakalan tulad ng Maynila, Cebu at mga kalapit na isla sa Timog Silangang Asya. Ang Iloilo ay nagkaroon ng malawak na daungan at naging sentro ng kalakalan sa Kabisayaan na nagdulot ng ekonomikong pag-unlad sa rehiyon. Sa panahon ng Rebolusyong Pilipino laban sa mga Espanyol noong ikalabing siyam na siglo, ang mga Ilonggo ay naging aktibong kasapi ng rebolusyonaryong kilusan. Ang mga Ilonggo na namuno sa kanilang mga bayan ay naghimok sa ibang mga komunidad na sumama sa laban para sa kalayaan ng Pilipinas. Isa sa mga pinakatanyag na lider ng mga Ilonggo sa panahong ito ay si General Martin Delgado na nagtatag at namuno sa rebolusyonaryong Puwersang Visayan.
Matapos ang paglaya ng Pilipinas mula sa mga Espanyol, ang mga Ilonggo ay nagpatuloy sa pag-unlad ng kanilang mga komunidad at rehiyon. Nagkaroon ng malawakang paglago sa sektor ng pagsasaka, kalakalan, industriya at edukasyon. Dalawang probinsya ng Ilonggo, ang Iloilo at Negros Occidental, ay naging pangunahing tagapag-ambag sa pag-unlad ng ekonomiya ng rehiyon sa pamamagitan ng kanilang agrikultura, agribusiness at manufacturing.
Bukod sa mga pang-ekonomiyang pagsisikap, patuloy na pinag-espiyuhan ng mga Ilonggo ang kanilang mga tradisyon at kultura. Ang mga tradisyonal na sayaw, musika, panitikan at sinulatang Ilonggo ay patuloy na nadidiskubre at ipinagmamalaki bilang bahagi ng kanilang identidad. Ang kultura at sining ng mga Ilonggo ay ipinapahayag sa iba't ibang mga pagdiriwang tulad ng Dinagyang Festival sa Iloilo City at MassKara Festival sa Bacolod City. Sa kasalukuyan, ang mga Ilonggo ay patuloy na nag-aambag sa pambansang pag-unlad ng Pilipinas. Maraming mga taga-Ilonggo ang nag-excel sa iba't ibang larangan tulad ng politika, medisina, edukasyon, sining, at iba pa. Ang kanilang nagkakaisang pagsisikap at respeto sa kanilang kultura at pinagmulan ay nagbibigay daan sa mas malawakang pagkilala at pagpapahalaga sa lahing Ilonggo. Ang kasaysayan ng lahing Ilonggo na may limpak-limpak na mga kaganapan ay patunay ng kinang at husay ng mga mamamayang Ilonggo. Ang kanilang dedikasyon sa edukasyon, pag-aaral at pagkakaisa ay nagpatunay ng kanilang kahandaan na harapin ang hamon at magpatuloy sa pagtayo bilang isang malakas at gumagalaw na komunidad.